Kain na tayo. Ano alam natin ma? Inihaw na bangus. Wow, sarap. Ang mabili yan. Siguradong mataba to. Wow. With pipino. Wow. Sasawan. Wow. Mm. Wow. 8 spirit all and these are the mature and my mountain Amen Kain na tayo Magbaki talaga mm -hmm. <coughs> Bakit? Laki <Nakinambunto> to <laughs> Bakit pa bangus naman din yan ah? Nasa plastic lang. Lupit mo talaga mag-isip ng ulam ah. Ayun oh. Bangus. Bangus. oh, bangus. Bangus oh, yung buntot. Bakit totoo naman yung buntot ah? Buntot lang. <laughs> Ay. Ulam din yan pa. Bangus. Ayan. Bangus. Bangus. Ayan. Bangus. Bangus. May papapino, papipino ka pa sa usawan tapos ito. Low budget tayo pa. Huwag ka na magreklamo. Dumpot lang pala nito. Bangos din yan ha. Bunli sana eh. Yung may bunli sana yung uh, bin, eh, Wala na, naubos na eh. May inihaw kasi yung bunlis na bangos eh. Eh wala na, naubos na yung bunlis. Kapag itong buntot mo, pinabunlis mo. Kumain <laughs> na, huwag na magreklamo. Low budget tayo. Wala pa tayong sahod. Hmm. Isipin mo na lang yan, oh. Andiyan yung katawan niya, oh. Mm. Diba? -hmm. Sarap din yan. Mm -hmm. Laki pa naman sana. no <laughs> budget. Hiningi ko lang dun sa ihawan, eh. Tapos, <laughs> may nag-ihaw dun. Pinaihaw ko na lang yung buntot para loto yung buntot. Galing mo talaga mag-isip ng ulam, oh. no budget, tayo pa. Mm. Mm. ano na. Ano ba masarap? Mm, Amoy nalang yun. Mm, mm, mm. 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 Amoy. Amoy nalang tayo sa buntot. Mm. Eh, baka kulangin. May extra ka. Ha? May extra ka? Pa? May extra bangus ako. Mm. Mm. Baka kukulangin eh. Mm. Ito nalang kami sa pipinong babawi. Sarap naman eh. Pero masahap din ah. Parang masabi ulang ah. Bangus mm. diba ka? Bangus. Bangus din yan. Nasa mm? plastic lang. <laughs> Galing mo talaga ma. Bilis na talaga ako sa mga regarding sa mga ulang-ulang. Grabe. Ah, Abi, bi. Napunta ka talaga? mama, bi. Grabe talaga. Ang bigat ng ulam ni mama, eh. Bangus talaga. Ridit na bangus, no? Oh. At least may ano. Tapos, bawit naman tayo dito sa pipino. Dito naman tayo sa pipino. Ano? Lasang bangus talaga ako. Mmm, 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 no?